Ito, si Sir Carlito Campos from Cavite.
Kawit, Cavite.
Tay, na-interview na kita before at hindi ko alam na kayo pala ni Sir Mario ay magkaibigan. Ibig sabihin, kung si Sir Mario ay forty-two years na at ikaw ay fifty-two years na, mabait at magaling maasikaso ang inyong amo. Tama ba ako, sir?
Tama po.
Ayan.
Tama.
Tama. So, kumusta naman po kayo dito, Sir Carlito? Ngayon lang tayo ulit nagkita.
Maayos naman.
Ilang taon na po ba kayo?
Ngayon, eighty-four.
Oo. eighty-four.
Sa July, invited ako kayo lahat.
July. Naku, sana makapunta pala dito sa birthday. Oo.
Doon lahat sana.
Oo. Saan?
Alam, alam, alam niyan eh.
Saan? Ah, okay. <laughs> May tinuturo siya, may tinuturo. So, Sir Carlito, ano yung sikreto?
Para mas, masaya tayo.
Bakit kayo tumaw- <laughs> bakit kayo tumagal ng fifty-two years dito sa Saudi Arabia?
Ay, ang number one para sa akin ay manalangin ka.
Okay.
Santa Magdalena, dala ko.
Okay, so dasal, faith. Okay. At syempre, yung kalusugan nyo ay hindi maikukumpara sa ilan sa mga kasing edad nyo. At balita ko, wala kayong iniinom na gamot for fifty sa edad nyong yan, ha?
Wala. Wala po. Wala.
Ano-ano yung ginagawa nyo, sir, para maging healthy? Ano yung ginagawa nyo? May kinakain ba kayo?
Wala.
Meron ba kayong exercise?
One lang. I- iwas ako sa rice, saging, prutas, at saka lemon.
Ah, rice. Mm-hmm. Moro prutas. Okay. Lemon, yun ang sikreto. At syempre, ang susunod na tanong ko, ah, sa fifty-two years na yun, masasabi nyo na maayos at maasikaso ang inyong amo.
Oh. Ma maano siya, mabait siya.
Mabait, sobrang bait.
Wala akong masasabi dahil maganda ang pakita niya sa amin, sa akin, sa iba.
Mm-hmm. Mm-hmm. So ano po yung maipapayo niyo po sa mga kababayan natin na nagsisimula pa lang mangarap dito sa Saudi Arabia?
Uh, mag, ano sila, eh, pakita nila yung magandang pagtatrabaho nila para sila ay tumagal sa trabaho.
Okay. Okay.
Tsaka umiwas sila doon sa hindi tama.
Mm-hmm. Tulad ng? Ah, okay, alak.
Una-una na alak. Mga bawal, yung nga nga.
Mm-hmm. Alak, droga.
Oh. Yan, number one.
Yan ang number one, no?
Yes.
Oo. So dapat iniiwasan talaga at hindi ginagawa.
Okay.
Even subukan. Tama tayo, no?
Opo.
So, ang tanong ko ulit, kailan kayo huling umuwi ng Pilipinas?
Hindi ko na matanda.
Kasi fifty-two years na eh. Di ba?
Hindi ko na matanda.
Pero excited ka na umuwi ng Pilipinas tayo.
Ngayon, oh.
Ah, okay.
Parang gusto ko pa rin eh.
<laughs> So, kung bibigyan ka ng another ten year, ten to twenty years dito sa Saudi Arabia, kaya pa?
Malakas eh. <laughs> Ah, hindi na. Hindi ko, hindi ko natatanggapin yun.
Ah, hindi na.
Hindi na.
Magpa-, gusto mo na mag-enjoy sa buhay.
Ang, ang gusto ko naman bigyan ng konsuelo yung aking sarili.
Okay, ito. Tama, tama. So, again po tayo, meron ka bang gustong batiin sa mga, sa pamilya mo, sa mga kaibigan mo?
Nasa Amerika siya eh.
Nasa Amerika ang inyong, na, ang inyong anak, nurse.
Hindi.
Okay. Ang inyong asawa, ah, patay na.
Patay na.
Ilang taon na?
Twe- twe- twenty-seven lang
twenty-seven years ka ng single.
naba, nabalaw.
Balo. Ah, okay, okay. So, nag-i-enjoy ka na lang tayo.
Hindi na ako nakapag-asawa.
Ayan. Okay. Sige. So, si Tatay Carlito, fifty-two years in Saudi Arabia, eighty-four years old. Mabuhay ka, Tay. Mabuhay ka, mabuhay ka.
Salamat po ng marami sa inyo.
Okay. Salamat din po at uh, sana maging ehemplo ka ng mga katulad nating O F Ws dito sa Middle East. Salamat po, Tay.
Salamat po.
Mm, salamat.